Grabe ka naman, Tay Ramon. Kakaiba ka, grabe ka.
Siyempre.
Talaga naman. What's up mga kuya, isang magandang hapon na. Back to fishing tayo ulit dito sa Biazon. Update. Maraming mga master dito. Andito si Jomar. Balita ko raw, malalaki daw na huli dito, mga plapla. Update ko kayo mga master kung may madadawi tayo ngayon. Huwag niyo pa kakalimutan. Like, comment, and subscribe kay OMPS TV. Mamaya, puntahan natin yung mga master nandito. Ang dami, nakahilira. Dito lang yan sa Biazon. Kuya OMPS TV. Subscribe na po. Alright. May bagong master. Dalawa, dumating. Bagong dating. Malaki ka raw, malaki. Kahuli ka raw.
Si Aljon yun.
Si Aljon, nasaan si Aljon?
Uwi na. Yung kahapon na nakawala.
Ay po. Ah, ganon. Tingnan natin yung mga master. Pre, ano? Ba?
Aljon, uwi na. Doon sila, malalaki din ng huli.
Mula doon. Hanggang dito. Ikahapon din, si Tatay Ramon, napakalaki. Yan si Kambal. Gumawa ng paraan si Kambal. Mula doon sa dulo. Ang dami ng mga master ngayon. Siguro nakita nila yung na-upload ko na mga plapla ang nahuli nila dito kahapon. Ayun si Master Roger. Yun oh. Yan, nakita niyo ng mga master. Ay, Tay Ramon oh. Malayo pa lang. Kilala ko si Tay Ramon. Nandun sa dulo si Tay Ramon. Yan, dito lang yan guys sa ano. Dito lang yan sa Biazon dahil kahapon maraming nakadawi dito mga plapla. Nakita niyo naman sa vlog natin kahapon mga kamaster. Dito lang yan sa Biazon, Muntinlupa. Huwag niyo pa kakalimutan, share, like, comment, and subscribe. Kuya OMPS TV. Ging gang! Tingnan mo. Ayun oh, very good size na wow. Grabe, panalo na. Yan si Master oh. Hindi na umuwing luhan, nakadali na. Punta natin dito si Tay Ramon guys. Marami dito nagpapalipas oras mga master ngayon dahil malalaking dawi. Mga mamaw. Nakikita niyo naman mga master dito nakahilera. Umpisa mula dulo. Master oh. Ah, pre, meron na?
Wala yung mga ano kanina eh. Ang daming huli eh.
Oh.
Wala ka eh.
Oy, andito si Arma, ano? Oh, pre. Saan ang dawi mo? Wala pa?
Isang piraso pa lang. Sila lang ang nagwagi eh.
Tay Ramon na naman.
Oo.
Talaga naman, oh. Ikaw na naman, Tay Ramon.
Dalawa na naman.
Wow! Patingin!
Ayun.
Oh, may papakita.
Oh, ito, tingnan mo na.
Master.
Ito na lang, oh.
Ayan. Saan?
Oh, ito.
Ay, videoan natin.
Ayun. Oh, hindi, nandun doon.
Angat mo tayo. Dami sa dulo, oh.
<laughs> Ba?
Mayroon din sa dulo mga master. Ayan, nakita nyo naman.
Nabilibid?
Ayan, oh. Grabe ka naman, Tay Ramon. Kakaiba ka, grabe ka.
Siyempre.
Talaga naman.
<laughs>
Parang kahapon pa yan ah.
Hindi, oh. <laughs>
Grabe.
Isang araw pa yan.
Naano na yan, naano na yun. Parang sweet and sour na yun.
Talaga naman. Floater lang yan. Grabe. Iyan naman oh.
Oo.
Iba talaga siniswerte ah.
<laughs>
Grabe laki. Ayan ta, ano pa hinihintay yung mga master? Dito lang yan, sa Biazon, Muntinlupa. Huwag niyo pala kalimutan. Share, like, comment, and subscribe. Kuya OMPS TV. Geng, geng! Ayan. Oh, andito pala si Terning eh. Nakahabol eh. Si Terning, Teramon. Wala na sila eh. Dandan sila, ano. Wala sila si Eddie, no? Umuwi na sila. Kadawi ba sila doon? Ay, Toto. Kompleto mga angles ng ano ah. Putatan ah. Tay Ramon lang naka dawi ka pa lalaki. Ngayon naman, lalaki na naman.
Si Alfred, eh.
Oh.
Maliit. Maliit. Oh, mabigat. Laki oh. Uy! Good boy. Arroyo. Liit. Paksiw ka, paksiw.
Ay, yung, sige. Ay, yung, dali, kunin mo yung bag doon.
Oo.
Sige, dito na tayo. May kagat dito eh. Dito na tayo magubos ng pae. Huwag mo ilaglag, hayaan mo na. Mamaya, warakin pa ng ano yan dyan eh, agigat eh. Diyan na.
Winara ka ganina yung igat.
Yung bag ko, kunin mo.
<laughs> Wala dun. Sa taas. Try natin ulit sa taas.
Dali.
Uy! Huwag ka mong laban. Laban ka. Huli ka, balbon.
On. Gala si ano eh, gala si vlogger eh. Kasi saan na ba to eh?
<laughs> Ano na?
Gala. Dami talaga yan. May lumot yan eh. Nagtitrip nga ako dito. Natin, dito sa bayan ko.
Huli.
Ang daming tunog, no?
Peace on. Peace on. Hindi ka lang master ah, nakadali ka pala dyan eh.
Kanina pa eh.
Sunod-sunod ang dawi. Huli, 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 huli. Ang laki. Dawi na naman si Alfred. Sunod-sunod na. Dalawa-dalawa na yan ah. Grabe. Woo, dalawa-dalawa. Kakaiba ka talaga, Alfred.